Hello mga kapatid. Unang-una, rape is a serious offense. Attempted rape, stalking, krimen yan ha. Meron din tayong anti-bastos law, yung catcalling na tinatawag. I'm just glad na safe tong si ma'am. And siyempre galit tayo sa mga taong nagtatangkang manggahasa. Kriminal yan. Sarap putulan ng leeg niyan. Saka ng ulo sa baba. Pero ito lang, tips ko para sa mga rapist, no? <coughs> Mag-isip kayo na lagyan nyo ng dignidad yung sarili nyo. I-analyze nyo na gusto nyo ba talaga makipagtalik sa isang tao na umiiyak, nagmamakaawang, huwag mo siyang galawin. Gusto mo ba talaga? I mean, nothing beats consensual sex eh. Hindi mo dapat ipilit ang sarili mo, nakakahiya yun. Yun pa lang eh, yung mahiya ka sa sarili mo. Na pag ayaw sa'yo, wag. Ikalawa, isipin mo yung nanay mo, kapatid mong babae, anak mong babae, o even lalaki. Pwede na silang maabuso ngayon. Gusto mo ba? I mean, ano mararamdaman mo pag yung mahal mo sa buhay ay ginahasa? Diba? Ikatlo na tip ko sa mga rapist, babaan niyo yung pagnanasa niyo. Magnasa kayo siguro sa sarili niyo, sarili niyo na lang, pantasyahin niyo. Huwag niyo ipamuhay. Isipin niyo isa lang siyang pantasya at pag nakita niyo sa personal, nakakita kayo ng magandang estudyante, magandang nag-oopisina. Pag nakita niyo, isipin niyo, ay sexy naman ito, pantasya ko siya sa personal pero ayoko siyang galawin, ayoko siyang masaktan. Kasi tunay na buhay ito eh, with real consequences. May krimen, pwede akong makulong, pwede akong makasakit, pwede akong makaperwisyo ng pamilya, kinabukasan. At dahil tunay na lalaki ako, hindi hindi ko ipipilit yung sarili ko sa isang babae na ayaw sa akin. And then, umuwi ka ng bahay mo, magsarili ka. Magpantasya ka ng sarili mo lang. Pero paglabas mo ng bahay, isipin mo agad kahit anong pagnanasa ay makita mo sa labas, isipin mo that is someone else's daughter, mother, wife, kid, di ba?
At baka mangyari din yon sa mahal mo sa buhay. So I think yun na yung substantial na tip na maibibigay ko sa mga rapist, no? Sa mga gustong mang-rape, sa mga stalker. Galang niyo yung sarili niyo, parang mas mabuti nang walang pumatol sa'yo forever kasi pilit mo yung sarili mo, mas kahiya-hiya ka, mas, di ba, parang useless, parang, di ba, parang kinaskas mo lang yung sarili mo sa pader, tapos gumawa ka pa ng kahindik-hindik na kasalanan sa Diyos. Sigurado, di ba, alam mo yun, ganun yung isipin mo. Tapos ikalawa, insultuhin mo yung sarili mo. Di ba? Kung tunay kang tao at lalaki, itaga mo sa sarili mo na di mo ipipilit kailanman yung sarili mo sa isang babae. Ikatlo, isipin mo yung mga mahal mo sa buhay. Baka sa kanila mangyari. Ikaapat, kasi ano yun eh, you reform your values and your state of mind eh. You reform. And ikaapat, matakot ka sa batas. Di ba, biruin mo, makukulong ka na. O pwede ka pang, di ba, makukulong ka na, magbabayad ka sa batas ng tao, sa batas ng Diyos, nakaperwisyo ka pa. Di, nagsarili ka na lang sana, hindi ka pa nakaperwisyo. Di ba? So, yun lang ang tips ko sa mga rapist. Tumigil na lang. Tumigil na lang sa bahay. Reform your mind. Sarilinin mo na lang kung ano man yung iniisip mo. Let it just be a fantasy na sa'yo lang. Hanggang mamatay ka, sa'yo lang. Ganun na lang. Kasi kung yung mga mahal sa buhay niyan, matsambahan ka, Brad. Impyerno yung kala. Impyerno ka na sa lupa, impyerno ka pa sa kabilang buhay. Ganun na lang. Anyway, God bless and keep safe sa lahat ng kababaihan at kalalakihan din.